Magtudok, dati tudokak tinuwang na. O, purga. Ano natin inuwang mo? Hindi ba ko, abay ako. Ba't lang yung ko mo lang niya? Hindi na iwanan mo. Naman, niti tudokak tinuwang na. Sino tagayay kahit natin ipapurgawin o ipabitamin, si PM Dak lang, amo pa e lang ang lalit kinuang kumparek tapos e, kung man di ba mga kunyong nagpumanak man din ah hmm. silang iti bubrak kakabsat nag inject baboy agla ice candy naglako yakult naglako itlog kada ka ano lang iti pa nagbihag diskarte lang tapos itikasta kasta makuha iti ng rigat